Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video guys, ayan, mangumpra ta diri. So naa diay mi diri karon sa Zamboanguita Gymnasium, kauban ang akong sister-in-law, mm, kauban ang iyang gamayng bata guys. Then kuyog pud nako ang akong baby and si Rainwell. So mao ni ang kauban guys, mangumpra kunuhay mi miskag way kwarta. Super makalingaw diri guys kay naa pa sila naay kanta-kanta while ang mga tawo mag ano mag-shopping, oh, di ba? Tsada kaayo mura siyag mall tan-awon. So mao ni ang ilang mga baligya oh, super nice kay naa sila mga sale, sale item. So naa sila mga ah, foam, ah, ah, furnitures, mga kitchenwares, ayan, murag all in one na jud ni sila guys kay naa pa sila mga grocery. So mao ni si Rainwell ang akong gipakuha sa basket para mamili na siya sa among mga palaliton kay lagi kakayot ko sa akong baby, so maglisod ko.
One only. Sige na. Kuha sa patis.
So ang iya na lang kuya ang taga-bitbit sa basket. Oh, nag diri na lang ko nipalit guys og grocery kay medyo mas barato siya compare sa among market diri sa Zamboanguita.
Ano daw?
So sa mga ganahan mo avail, so ari ra mo sa gym, taman sila og April sixteen.
So guys, nangumpra diay mi diri ron sa Zamboanguita Gymnasium kay naa sila caravan sale. <laughs> Ay, ato i-welcome ni atong kauban nga angkan. Ah, fuck ganern.
<laughs> Hello. Oh, dira po do. Welcome here.
Hi.
<laughs> Dako naong nako.
<laughs> Welcome to our vlog.
Dako na kog naot. Dako na kog naong ti oy.
<laughs> Dakog na. So maglibot pa ta guys.
Dako. Aglibo.
Mangita pa ta kung unsay ayuhon diri dapita. So naa sila yung mga kuan diri, noodles and biscuits.
See, Rinwell.
So sa Rainwell, ako na siyang gipapili og biscuits na para balunon niya sa pag-eskwela kay medyo mas barato man diri. Ug mao diay ni ang ilang mga furnitures diri guys. Super nice kay ang table kaso wala koy budget na ika-afford. And naa pod sila mga foam, Joe Foam, Uratex. Uh, nice kaayo guys, as in. Mga avail ra nimo kung mga three thousand plus, four thousand. So sa mga ganahan pa mo palit yan, naka twenty percent off sila.
Akong kauban, ay diri tuyok tanak. Hi, Matthew. Hi. Hi.
And diri nga side guys, naa sila mga dish cabinet. So naka-decide ko na mo palit kay naa ko'y nakita na barato kaayo. So niabot na diay akong sister guys, and nalingaw mi sa gistorya sa akong anak.
Pagkuha ko ng basket.
Na, unsa on unsa sulod ana? Ay, unsa hanger?
Ayun siya. Ah, siya dahil mamalin pagkuha ng basket. <laughs>
So kay gikapoy naman ni ako mga kauban guys. So ma-relax sa mi diring dapita. Then after that ay mutuyok na pud mig usab kay mangita pa mi sa among mga gipangita. So basog ang among gipangita nga item naa ra pud siya diri. Medyo nakaginhawa na ning mga angkan guys. So mutuyok na pud ta diring dapita. Pagtuyok namo diri guys, nakita ni akong sister og buy one take one na mga planggana. So naay planggana, naay laundry basket. So ako pod nilingi ko diri dapita kay nakita lagi ko aning set na table and chair. So tsada kaayo siya guys, as in sinaw kaayo, sinaw pa sa akong buna. Kaso guys, ang iyang price dili dili ko ka-afford. Murag kani akong kauban mo palit dagway ni kasi man siya balik-balik og lili diri. So kauban pa ni iyahang gamay na Junakis. So kung maari mo diri guys, malingaw jud mo pili sa mga items kay naa pod sila sofa nga pwede siya mahimong bed. Oh, sulit kay mong kuan bayad guys kay sofa. Naa pa kay sofa, naa pa kay bed. O di ba? Napaka nice kay niya guys, kaso kay dili lang nako ma-afford kay wala pa koy pambugas. So ato siyang unahon ning mga grocery guys before ko mo mopalit ani nga item. Pagtuyok namo diring dapita guys, natintal na pud mi aning sandal sa mga bata nga tag twenty pesos ra. So una nipalit nako guys og usa ka pair para sa akong pag-umangkon kay lagi naibog siya sa color and then barato ra kay siya, twenty pesos.
Lili na day. Asa na ta twenty ra na? Asa na kay igong matmat ana? Ay pangbabayi.
O asa man ka makapalit og ingani ka nice unya twenty pesos ra.
Pangbabayi. Bay na.
So tsada kay siya, mura siya ukay-ukay ang iyang presyo, twenty pesos ra oh.
Pag mapangbabayi di ko na kay.
So naa po sila mga sandals diri for only ninety-nine pesos. Oh, di ba sulit kaya tong bayad kung moari mo diri guys kay imong one hundred pesos na pa sukling piso. Oh. Naa po sila mga clothes diring dapita. Oh, nice kaayo ang ilang mga tela.
So guys, mga iska oras na mi dire, wa pa mi kapili. Now, gi-high blood na niyang kauban. <laughs> Gi-high blood kay wa mi kabayad.
Nabudol jud ko sa ilang mga items guys, nakapalit jud ko ani worth of nine hundred pesos akong mga napalit.
Ah. Rainwell. Thank you.
So mao na ni ron naay dish cabinet. So thank you so much for watching guys. So ari ra mo sa gym kung ganahan mo mo-avail sa mga products.
Mm. Hantay kay makasala ta.